Yun, oh. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayong pinakbet na malunggay with patani.
Yun, oh. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayong pinakbet na malunggay with patani. Oh, mangan tayo. Nagkimas ni George. Nagbanglo datoy patani, kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. So, may kaini, kakabsat. Marunggay. Higop muna tayo habang mainit. Inang, Diyos ko po, Rodi. Nagkimas ni George. Siyempre, sili. Mangan tayo, kakabsat. Marunggay. Unang subo para sa inyo. Oh. Oh, ya mamit. <laughs> Hindi mas. Patani.
Grabe. Ooh. Gasang. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.